Sa gitna ng usap-usapan ngayon sa social media tungkol sa di umano'y hiwalayan ng showbiz couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, nagpost kamakailan ng update ang aktres sa kanyang Instagram account ng kinaroroonan niya at ng dalawang anak na sina Zion at Kai. Nasa bakasyon sa Camarines Sur ang mag-iina ni Chard at sa caption ng post ni Sarah, mababasa ang "Embracing the simple joys found in nature's loving presence." Samantala ang daming nagtatanong kung ano na raw ba talaga ang estado ng relasyon nina Sarah at Richard, pero ni isa, wala ngang sinagot si Sarah sa comment section ng nasabing post ng aktres. Either solo picture na lang ng aktres o silang mag-iina ang ipino-post nito ngayon. May mga nagsabi namang baka nagkatampuhan lang ang dalawa at maaayos pa ang problema. May mga nagpayo nga kay Richard na suyuan si Sarah at huwag hayaang masira ng tuluyan ang kanilang pamilya dahil sayang naman daw. Samantala sa gitna nga ng hiwalayan isyo ng mga ito ay ang higit na maaapektuhan dito ay ang kanilang mga anak. At ayon sa balita ay nagsampa na nga umano ng kaso si Sarah Lahbati laban sa asawa nitong si Richard Gutierrez dahil gusto nitong makuha ang full custody ng kanilang mga anak. Ayon kasi sa balita ay ayaw umanong pumayag ni Richard na mapunta kay Sarah ang dalawa nilang anak. Kaya naman napilitan ng magsampa ng kaso ng kampo ni Sarah laban sa aktor. Samantala dahil nga sa ginawang ito ni Sarah ay ayon sa balita ay lalabanan umano ni Richard ang kasong isinampa sa kanya ng kanyang asawa. Hindi umano papayag ang aktor na parehong anak nila ay mapupunta kay Sarah. Maghaharap umano silang dalawa sa korte at hindi daw susuko si Richard hanggat hindi niya napapatunayan na si Sarah ang dahilan kung bakit nangyari ito sa kanilang pamilya ngayon.